Wala nang edit-edit, ito ang kwento. Bandang alauna ng madaling araw, yung kasarapan ng tulog ng karamihan, nagsimulang maramdaman yung lakas ng hagupit ng Super Typhoon Nando dito sa bayan ng Aparri sa Cagayan, at hanggang sa mga oras na ito, eh talagang tuloy-tuloy pa rin yung paghampas ng malakas na hangin na sinasabayan din ng buhos ng ulan. Gaya na nakita sa likuran ko, talagang naiilawan pa ng konti yung buhos ng ulan at yung talagang uh, lakas ng hangin. Medyo, hindi ko alam kung narinig ninyo, pero sumisipol yung tunog dito sa video ng hangin sa lugar. Ilang oras na yung nararamdaman dito sa malaking bahagi ng Aparri. At marami ng mga residente ang nauna nagsilikas, lalo yung mga nakatira sa mga low-lying areas at yung malapit sa dagat. Mahigit dalawang daan na yan na pamilya o halos anim na rang individual ang sumama na sa mga otoridad para pansamantalang manatili sa mga evacuation center, sa mga paaralan dito sa area para nga sa kanilang kaligtasan. Hindi lang masyadong kita, pero uh, dahil madilim pa, no? Pero marami mga puno dito ang talagang tila sinasayaw na ng malakas na hangin at halos lahat ng kanilang mga sanga eh parang matatanggal na sa kanyang pinakapuno dahil nga sa uh, lakas ng pagbayo ng hangin dito sa area. Nakisilong muna tayo sa isang gasolinahan dito sa lugar para nga sa kaligtasan din. Pero dito talagang uh, binabantayan din ito ng mga otoridad dahil sa area din ito nagsibagsakan yung ilang mga structures, mga poste nung kasagsagan ng bagyong Marce noong nakaraang taon dahil din sa lakas ng hangin. Wala pa naman tayong namomonitor ng mga flooded areas, pero uh, hindi natin alam doon sa may malapit sa baybayin kung ano ng sitwasyon ngayon dahil nga hindi mo na pinapayagang mag-ikot at talagang mag, uh, magsilabasan ang mga individual dito sa area habang hinahagupit pa o malakas ang ulan at hangin dulot ng Super Typhoon Nando. Sa mga kapatid natin na nandito sa bandang Northern Luzon, mag-ingat po tayong lahat at makinig sa mga otoridad. O paano? Ako po si Mon Gualvez ng News five at yan ang aking istorya ngayong araw.